Ngayon sa kulungan ng manok. Napisa na yung naglilimlim na manok. Ayun, no. Pito. Pito yung anak. Napisa. Ayan sila. Ayun, may tatlo pang hindi nanganganak. Yung pito. Pito yung sisiw. 10 yung itlog. Pito yung napisa. Patukain lang natin. Tapang ng nanay. Nahabol ako. <laughs> Ayan, bigyan ko na sila ng patuka at saka tubig. Ayan, ayan, pito. <laughs> Gusto ko ano yun. Yung mag-asawa na walang talagang tulugan, pagala-gala. Maulan ngayon. Oh, mga baha. Bumaha ngayon dito sa amin. Buti yung luya hindi nabaha pa. Yan. Ay, matapang na nanay. Yung mga shell ng itlog. Ang galing, pito. Okay na. Alis na ako at baka matuka na ako. <laughs>